Kung pareho mo ako, naniniwala ako ng network marketing ay isang negosyo na pwedeng magpabago sa takbo ng ating buhay. I even considered as an asset dahil sa leverage profit na pwede mong makuha dito. Kaya lang, nakakalito ang mga strategy na napag-aaralan natin at napapatanong tayo, applicable pa ba ito sa digital era? Pagod ka na ba sa paulit-ulit na hataw na walang resulta? Nauumay ka na ba sa mga hype at walang substance na strategiya? Naiinis ka na ba sa payo ni upline na, oh, invite lang ng invite ha, okay ka na? <laughs> Stay tuned sa content na to kung saan ikikwento ko sa'yo lahat ng insight and tactics na ginagamit ko na swak sa panahon natin ngayon. This is Gerard Claudio and this is Pinoy MLM Tactics. Hello, hello, hello! Gerard Claudio here. Magandang, magandang, magandang araw sa lahat. Merry, Merry Christmas! <laughs> And I hope you guys would have an amazing celebration with your family tomorrow. Tama, no? Bukas, no? <laughs> No? So Christmas Eve, yeah, tomorrow, Christmas Eve. And at the same time, gusto ko din na bigyan kayo ng chance na, alam mo yun, to throw this content with you or this lesson with you na syempre magpapahinga kayo and some of you magkakaroon kayo ng time with your family more, lalo na sa 24 and 25 and even sa 30, sa 31 and sa January 1, no? Gusto kong i-reflect ninyo yung 2024, which is siguro yun na magiging content ko in the next couple of days para lang mabigyan ko kayo ng encouragement as well. <clears throat> Okay? So anyway, my name is Gerard Christian Claudio. Again, for those po na first time lang po nakikinig sa akin, welcome po sa ating page dito sa Gerard Claudio. And if you're watching this YouTube sa Pinoy MLM Tactics by Gerard Claudio, all of the content po na nandito is for you to help you, patulungan ka sa network marketing business mo na maging encouragement. This as well maging source ito ng idea sa iyo, no? Ako kasi naniniwala talaga ako sa network marketing and I will always be blessed na naging part ako ng industry na to. But at the same time, marami rin ako nakikita kailangan ma-improve along the way, no? Para mas maraming mga tao na somehow makuha nila yung pangarap nilang buhay from day one na nag-network marketing sila. Tsaka kung ikaw yon, feel free to scan all my content here. All of these are free, lalo na dito sa YouTube and dito sa Facebook page natin. Para sa iyo lahat. Ito. Okay? So, now, if again, kung first time mo nag-follow sa akin or first time mo nag-subscribe sa akin dito, welcome. Maraming maraming salamat po sa subscribe. <laughs> Okay. So, let's dive in sa magiging topic natin. No? Paano ba bumangon kapag nawala yung momentum mo sa network marketing? Or paano bumangon sa network marketing kung nawala yung team mo? Or lalo na kung, alam mo yun, yung tipong you've been here for so long, tapos na-lost ka na sa process. Meron ba nakaka-relate sa inyo dito na nakikinig ka ngayon sa akin tapos may ganun kang pakiramdam na parang, alam mo Gerard, nakaka-relate ako sa'yo. May ganun akong pakiramdam dito right now na parang ang dami ko nang ang laki, na, alam mo yun, dito, lumaki yung organization ko, gumanda yung income ko, nagkaroon ako, grabe, umaakyat ako sa stage, nire-recognize ako, tapos biglang nawala lahat ng napaghirapan ko dahil either nagsara yung kumpanya, or dahil sa mga unethical practices na influence ng team mo or ng upline mo, or just for some reason, nagkaroon lang talaga ng attrition yung organization mo. And right now, pilit mong ibalik, pilit mong bumalik, pero parang hindi mo alam kung paano ka babalik. Sino nakaka-relate sa inyo sa pakiramdam na yun? Type nyo relate sa my comments, no? So kung nandito ka, nakikinig ka sa akin, no, kung bago ka, tsaka parang feeling mo, Gerard, parang hindi naman para sa akin to kasi ako nga, pagre-recruit yung problem tsaka challenge ko. Huwag ka mag-alala, marami ka matututunan sa training video na ito because most one way or another, mararamdaman mo rin ito. Okay? So ready na ba kayo makinig? Type nyo ready sa my comments, no? Para at least let's dive in. The first one na magagawin mo talaga para maibalik mo yung alam mo, yung gigil or maibalik mo yung sarili mo, ma-realign mo yung sarili mo, may mga ganun parang the first step really is to really have one step backward, have one step backward, and really ask yourself, bakit nga ba ako nag-network marketing? Tanungin mo yung sarili mo. Bakit nga ba ako nag-network marketing? Aside sa sasabihin mo na, ay, pangit ang network marketing kasi hindi ako nakabenta ng product, hindi ako nakaganito, whatever, pangit ang upline, whatever. It's okay, no? We all have our reasons. Pero ang tanong ko sa'yo is, this is a personal question for you, bakit ka na-involve sa industry na to? Ang dami namang industry na pwede mong simulan, bakit ka nagsimula sa network marketing? Ano yung nagustuhan mo? Now, some of you might say, alam mo, Gerard, ang totoo talaga niyan, nagusto ko talaga network marketing kasi nakita ko yung mga buhay ng mga naging successful sa network marketing. Gusto ko din yung ganung buhay. Perfect. Balikan mo yon. Alam mo, Gerard, nagsimula naman ako sa network marketing sa products, pero syempre, sino ba naman ang ayaw ng dagdag na income? Ako talaga yun ang dahilan ko. O bakit gusto mo ng dagdag na income? Eh kasi pagod na ako sa trabaho ko. Gusto ko na mag-resign sa trabaho ko. Kaya lang wala naman ako ibang way para mag-resign sa trabaho. Marami namang income opportunity, pero nakita ko network marketing, super simple. Perfect yon. Swabe yan. Balikan mo yon. Gerard, yung nakita ko yung network marketing, gusto ko talaga makauwi sa Pilipinas for good. Na alam mo yun kasi matagal na ako sa abroad, hindi ko nakikita yung anak ko, hindi ko nakapiling yung mahal ko sa buhay. Nagpapadala nga lang ako ng pera. Yes, nag-provide ako ng pera para sa kanila, pero hindi ko naramdaman yung hindi na naramdaman yung pag-aaruga ko bilang nanay. Kaya ako pinanggigilan ng network marketing business ko. Kung yun ang dahilan mo, balikan mo yun.
Everything that you do in network marketing, marami talagang magdi-discourage sa'yo. And normal yung discouragement, guys. Normal yung nawawalan ka na, alam mo, napupuruhan ka ng client, lalo na kung negative yung prospect, or apektado ka sa mga politics sa paligid mo. Alam mo, may ganun. Alam mo ba, sa gobyerno na may politika, sa network marketing may ganun din eh. Kung hindi ka maingat talaga, diba, affected ka. Or kahit yung personal performance mo sa network marketing, parang hindi ka satisfied, na parang ba't ganito, hindi ako nakakapag-recruit, hindi ako nakakapag-pay, <clears throat> and all these things. But the thing that kailangan natin balikan is yung why natin. Okay? Very common po ito. So, I'm not gonna use any terminologies para maintindihan natin. Ah, yes, Gerard, palagi pinapaliwanag ng upline namin yan. Palagi ko narinig sa training yan. Kasi mahalagang ma-remember natin yon. Okay? So, yun ang pinakaunang gagawin natin. Reignite your why. Kailangan nating mabalikan kung bakit ka ba nandirito and be excited with the same old thing. One of the top earners, ang sabi niya, be excited with the same old thing. Minsan kasi parang hindi na tayo excited sa na idea na yayaman tayo sa network marketing. Kailangan guys nandun sa feel, kailangan guys ibalik natin yon. And babalik mo yan hindi dahil sa kung ano nangyayari from the outside, external things, but rather ano yung pinakadahilan mo and make it really, really your reason. Mahirap kasi guys na i-build ang network marketing business natin kung yung reason natin is nakuha mo lang sa iba, parang ginaya mo lang sa iba. Kailangan sarili mo siyang dahilan. Okay? Maliwanag ba yun? Type nyo clear sa my comments. Yun ang pinakaunang-unang gagawin natin. Reignite your why. Number two na gagawin natin is mag-reflect tayo sa nangyari. Ngayon, ito na. Ito na yung pinaka, you have to, alam mo yun, it takes humility to do this second step. Okay? Yung number one, everybody wants that. But number two, ito, it takes humility to do this. And number two is reflect. Ano, saang part ka nagkamali? <laughs> Di ba may kanta, saan ako nagkamali? <laughs> Kaya sabi ko, it takes humility to accept it eh. And I remember when that happened to me. Dumating, alam mo, maraming beses na gano'n nangyari sa akin na lumaki organization, biglang nawala. Tapos talagang nataranta ako kasi income ko sa network marketing, hindi ko alam yung gagawin and all and everything. Umupo talaga ako tsaka tinanong ko yung sarili ko, sandali lang, bakit ba nangyari ito? Ano ba yung pinaka, what is the reason? I have, ano ba yung problem? And mind you guys, madali kasing mag-defensive eh. Nakuha niyo ba? Madali kasing maging defensive. Hindi, ginawa ko naman lahat. Alam mo yung ganun. So, Cloud Don Dionisio, hello. Jerry Ong, good evening. So, pero it takes a lot of humility in my part and say, sandali lang, saan ba ako nagkamali? Ah, okay, yun pala. Alam mo yung marami ako nare-reflect. Like, yung pinaka one of my reflection is, nag-dwell na kasi ako na nagmamanage na ako, hindi na ako nagdagdag ng recruit. Ikalawa, hindi naging maayos sa pakikitungo ko sa mga downlines ko.
And mas naging ano ko, parang nanggi-guilt trip ako. Alam mo yun? And number 3, hindi ako nakisabi sa mga customers. So tinignan ko saang stage or saang pacing ako nagkulang and I admit it fully. Alam nyo, isa sa mga pinaka-challenge na part sa pagkakaroon ng mistake is i-admit natin na tayo talagang mali. Alam nyo, madali kasing i-represent yung sarili natin na victim tayo palagi eh. Super palaging ganun eh. Parang kawawa tayo, ganun. Parang, alam mo yun, ang term nga ni dyan, wounded hero eh. Parang gusto natin, we still wanted to be shown as hero, pero wounded tayo. Parang ganun. We still wanted sympathy from people. Or lalo na pag nagkakamali tayo, di ba? And not only in network marketing, kahit generally sa buhay, parang pag nagkakamali tayo, ang tendency natin is ipasa sa iba or magmukha tayong kawawa or kawaan tayo ng tao kasi nag-work hard naman ako, ganito nangyari, alam mo yun? So we always have that kind of tendencies. Pero kung hindi natin babaguhin, medyo mahirapan tayo guys mag-reflect eh. Kailangan guys, ang reflection dito is, what was my mistake? Saan ako nagmali? Saan yung mali ko? And it is not like just admitting for the sake of admitting kasi sinabi ko sa inyo. Admitting because there is, you have the, you have, you really, you wanted, you have the intention, I mean, you have the intention to really change. You really change. Diba? May baguhin tayo. Nakuha ba? And that's I think is ano, that I think is important. Now, another thing, I'm saying reflect, but I didn't say na ano mo yun, parang ibalik-balikan mo yung pagkakamali mo. Magkaiba yung guys eh. Magkaiba yung parang babalik ka sa nakaraan, tapos ang gagawin mo is, dalawa yan eh. Either kunan mo ng lesson or kunan mo ng reason para mag self-pity ka. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Dalawang situation to, di ba? So you don't go from your past to self-pity and say, ganito lang ako kasi ito nangyari sa akin dati, ito nangyari sa akin dati, ito nangyari sa akin. Alam mo yung ganun? Or you're gonna go back from the past and say, these are the mistakes that I made. Okay. May mga part dito na hindi ko kontrolado. Tama? Pero kailangan pala ito yung naging response ko. Learning? Are you learning? Type your learning sa may comments ko natuto. Hello, Evangeline. Si Evangeline, ha, tapusin ko lang tong live tapos mag-coaching call tayo. Okay? Yan. So that's the first one is reignite your why. Number 2, reflect. Okay, very important. Reflect. I think it's very, very important na kailangan natin yun eh, yung second na to. <laughs> Ito talagang pinakamahalaga, guys. Sabi nga nila, the first step to solve a problem, the first step to solve a problem is to admit that there is one. And we have to admit na tayo yung nagkamali. <laughs> Okay ba yun? So number 2. Number three, upgrade, upskill. I think kung meron ako isang bagay na ginawa ngayong 2024, alam niyo kung ano yun?
Inadmit ko yung anong kulang. Number 3 is talaga nag-upskill ako. Lahat ng mga mentors sa ka-apply na tinatanong ko, sinasabi lang, tuloy-tuloy lang, basics lang, basics lang, basics lang. Naintindihan ko yung thought ng basics eh. Naintindihan ko yun, guys. Naintindihan ko ang basics. But you have to understand yung basics. Keep it simple, of course. Very, very simple. Don't make it complicated. Pero ang miss out ng karamihan is, it doesn't mean na basic, hindi ka mag-upskill. Nakuha? Nag-sabihin ko sabihin, like, a lot of people are thinking basic lang. So kung ano yung alam nila 15 years ago, ganun pa rin yung apply nila right now. Let me give you example. If you're a network marketer for 20 years na ngayon, okay, nakita niyo to ah. And then sasabihin mo sa akin na basics. Yung ginagawa natin 20 years ago, wala namang reels, wala namang long form videos before, wala namang live before. So, you get the principle, pero the strategies change. So, kung ako ang tatanungin ninyo, kailangan meron talaga kayo, kailangan nag-i-improve yung skills natin, guys. I think kung meron ako isang bagay this year na ginawa, yun talagang ginawa ko this year. Yun talagang ginawa ko this year. And I was so amazed of all the skills na meron ako this year na natutunan in the span of 12 months, in the span of this just this year, o isama ko na yung 2 buwan last year. So in the span of 14 months, ang dami kong natutunan, ang dami kong ano, and I grew one of my important asset in network marketing, which is leads and community. So yun yung ginawa ko. Pero kung sabihin nating pinaniwalaan ko lang at take it literally yung mga sinasabi ng some of the people na tinatanong ko, yung mga mentors, sabi na, ano lang, make, ano lang, dire, ganun rin, same, same, same lang din gagawin mo. Possible hindi ako nag-grow this year. Possible talaga hindi ako nag-grow sa business ko this year. So yun. So kailangan, guys, mag-upgrade talaga tayo. Importante yun eh. Mahalaga talaga yun. Shindan Jico, magandang gabi eh. Yan. Hello, Ma'am Gina. Magandang gabi. Kamusta? How are you? So, importante yung number 3. So, ma'am, okay, people would always say it's a problem of mindset. It's always a problem of mindset. Naniniwala naman ako doon. But at the same time, naniniwala din ako na hindi lang puro mindset, guys. Kailangan yung mindset natin, kailangan nagpo-produce siya ng action for us, which is, ang ibig kong sabihin, nagpo-produce siya ng action for us, kailangan nagpo-produce siya ng bagong skills for you. Nakuha? Parang kailangan meron siyang action palagi. Hindi po pwedeng kung ano yung nakagisnan, gano'n na. Kasi kung hindi na talaga nagwo-work, hindi na talaga nagwo-work. Nakuha nyo ba? I mean, ito it's an upfront ano lang sa inyo.
Ako kasi gusto ko talagang gawin digital yung business eh. 100% online ko siya gustong gawin. So, yung skill sa online is different sa skill sa offline. Nakuha niyo ba? And may mga skills kasi sa, alam niyo ko, ano ba? Kung magkakaroon ako ng training sa offline, sino gusto nun, guys? Gusto yung turuan ko yun na talagang actual offline? As in meet and greet na offline? Kaya ko yung turuan eh. Pero iba rin kasi yung skills ng online eh. So kung hindi ako nag-upgrade ng skills ko, most probably pag-iwanan ako. Bakit hindi nyo ako pinapanood right now? Okay? That's number 3. Number 4, surround yourself with right people. Ha, very important. And when I say right people, majority of the time you're thinking about your network marketing community. Now, if you have an amazing network marketing community, congratulations. But if medyo toxic na yung community, have to rethink. You have to rethink. And I'm saying that kasi I have another person na close, na naging close ko dito online just this year. Ang sabi niya sa akin, "Gerard, gusto kong ano," sabi niya, hindi na ako nag-grow sa ano, hindi na ako nag-grow sa community ko kasi super toxic na talaga, sabi niya. And sabi niya, yun ang sabi niya sa akin, hindi talaga nag-grow. And he was looking for a community na pwede siyang mag-grow. Eh, nakita niya nga ako. So, we were talking and nagustuhan niya yung way ko of doing business. And we have this kind of conversation. Nandun na pupunta yung conversation namin. And na-realize ko lang, sabi ko, okay, ano bang ginawa ko nung mga time na nandun ako sa level na talagang babang-baba ako sa business? Yun pala yung ginawa ko, guys. I stopped listening to wrong people and I start listening to the right people. And right now, guys, hindi na po mahirap maghanap kasi marami ng mga content online. So, ibig kong sabihin, and it's all free. Itong video na to, libre to. Libre tong content na to. So, ibig kong sabihin, you can get my idea just simply listening to me. And you just make your decision whether ano ba tong sinasabi nitong Gerard na to. Totoo ba to? Tama ba to? Or hindi? Kung hindi naman totoo or hindi ka naniniwala, I mean, edi you just don't follow me. Pero if you think I am telling something that is makabuluhan para sa'yo, di ba? So you gain someone na from afar, hindi mo ako kilala personally, I don't know you personally, pero nakakatulong yung content ko sa'yo. So, ang point ko lang na surround yourself with right people is very important for your business. Kasi malaki kasing influence talaga ng mga tao sa paligid natin eh. And kailangan conscious ka din kung sino yung sinasamahan mo. Okay? So, learning ba? Natututo ba? Yan. So, yung number 4, surround yourself with the right people. Yan. Rans Awal, Marisa Plaza. Hello, hello.
Eden Valderrama, magandang araw. And number five, ito pa yung isang suggestion ko, number 5. The moment na maliwanag na sa'yo kung ano yung kailangan baguhin, ito yung mga kailangan kong improve, ito yung mga skills na kailangan ko, take action ka na kagad. Ito, alam nyo to, alam na alam nyo to, alam na alam nyo to, basic na basic to sa network marketing. Every new learning has to be executed immediately. You don't wait for it to be perfect. You just need to do it and then you learn it in the process. Take action immediately. Okay? So yun yung limang bagay, guys, na gagawin natin. So reignite your why, reflect, don't dwell, upgrade your skills, surround yourself with the right people, and take massive action. And that's the reason kung bakit marami kasing mga network marketers na they wanted me to be their mentor, though ibang company sila. So that's why nag-release din ako ng mentorship program. Okay? So it's not for everyone, but the mentorship program is designed para sa mga they plan to really stay in their business and they wanted me to coach them literally step by step in their business. So meron akong ganung program na ino-offer as well. But for those na first time nakikinig sa akin, you just wanted to learn any more tactics and strategy, go to pinoynetworker.org. Nandyan sa may comments, nandito rin dyan sa may lower left ng screen ko. Okay? So yun guys, yung limang bagay. I hope this is something that could help you. And this makes sense personally for me. Ito yung nagme-make sense sa akin, no? Kung gusto ko mag-bounce back, yun ang gagawin ko. Ang mahalaga lang talaga is kailangan maliwanag sa atin. So kailangan maliwanag siya. Clarity is the first step. Ibig sabihin guys, the reason kung bakit hindi tayo makausad kasi hindi maliwanag kung nasaan tayo nakatayo. Nakuha niyo ba? So ang mahalaga sa pinakauna, kung confused ka talaga, clarity. Ano ba talagang dahilan kung ba't ako nandirito? Ano ba yung problem? Ano yung kailangan ko improve? Those are the common questions you need to ask. And madalas tayo mga network marketer, hindi natin natatanong yung sarili natin sa mga katanungan na yun. And I think makakatulong sa inyo yun. Learning ba? Type nyo learning sa my comments kung natututo kayo. Okay, may tanong tayo dito. Sabi ni Sean, ano po take nyo sa offline company events such as Christmas party, etc.? Would you attend? Nakaka-guilty kasi hindi po ako uma-attend sa offline. Okay, Sean, ito lang akin. No? Ito, may nagtanong din sa akin ito. When you talk about community, community is very important. Mahalaga yung community. And the reason kung bakit mahalaga ang community kasi wala pong nagsasucceed sa isang bagay na mag-isa lang. So, ang ibig kong sabihin, if you can attend offline, that's for your business. That is important. Personally, sa akin, mahalaga yon, no? If there will be offline events that could help me grow my business, like not in a way na parang ganun na lang naging parang ganun araw-araw na lumalabas, hindi yon. I would do that. So, ang suggestion ko sa inyo, if there are opportunity for you na pwede kayong mag like fellowship or huddle with other members ng network marketing company ninyo, gawin ninyo.
Makakatulong sa inyo yon. Okay? So ako, I'm really doing it online, pero if there are opportunities, like pwede ako makapag-meet ng ibang mga members or distributor ng company namin, I do that because I think mahalaga yon. Okay? So suggestion ko lang yun kung ganun. What I don't agree is araw-araw akong lalabas. <laughs> Akin yun ah. Akin yun. Pero kung offliner naman kayo, talagang offline kayo, di talaga kailangan nyo lumabas every single day. That's if that's what can help you. Ronald, magandang araw. Ronald Ray, Jubahib, Grace Mary, magandang araw. Okay, I hope may natutunan kayo guys, no? So sa mga nakikinig ka sa akin right now at saka parang, Gerard, totoo, alam mo, ang dami ko na na-achieve before, pero right now parang hindi ko alam kung paano ko babalik and all. I have a mentorship program if you want to avail that para matulungan kita. But generally, these are the 5 things na isasuggest ko na gawin mo. Okay? So, and gusto ko lang itang i-congratulate. Gusto kitang i-congratulate na you are one of the network marketers this 2024. And I'm just grateful na fina-follow mo ako right now or nakikinig. Kahit hindi ka pa nag-follow, okay lang. Pero kung patuloy mo ako pinapakinggan, I appreciate you for that. I hope hindi mawala yung fire mo sa network marketing business natin. Or mawala yung fire mo sa industry natin. Marami tayong pwedeng tulungan basta gawin lang ng tama. Agree ba kayo doon? No? I hope sa 2025, mas mag-double pa yung business mo, mas mag-triple pa yung result mo, mas lumaki yung organization mo para sa marami ka matulungan at makuha mo yung pangarap mo. Okay? So, yan. I have customers po pero inquire lang po sila. Hindi naman po pumapasok sa business. Can you help me what to do when it comes to this? Si Faith. Ang pag sinabi mo bang customers, ito ba ay gumagamit na ng products? So, if these people are using the products and they are inquiring about the business, that's good. Keep the relationship going. And then, pero kung itong term mo na customer is hindi pa sila bumibili ng products and all, and they inquire about the business, I suggest you show them the plan first. Pero kung napakita mo na yung plan at saka hindi pa sila na ano, keep nurturing the relationship. Oh, marami namang ways to nurture relationship. Either you message them through your content or through email or through group FB group community. So marami namang ways. So just discover which one would work for you. Pero kailangan may follow up yan. So hindi agad kasi nagjo-join ang isang prospect eh. Hindi agad nagjo-join. <laughs> Okay, so kailangan may follow up. Kaya nga 'di ba ang term may fortune is in the fortune is in the follow up. Pero if the customer na ibig mo sabihin dito, Faith, is gumagamit na ng products nyo and then you want them to be converted into a business partner, give them time. Pero you got to make sure you keep them as customers. Because the more yan sila na gumagamit ng products ninyo, the more yan sila na nagsistay as a customer, mas lumalaki yung chances na Magiging partner mo sila. Basta bigyan mo lang sila ng, I mean, I have a consistent conversation with them and all, kamusta sa product and all. Pero meron talagang mga tao na talagang pang-customer lang. And don't feel bad about it. Ang ibig ko sabihin, not everybody will be your business partner. So you make sure lang na you keep them as a customer and you make sure that be the best, provide them with the best support and community that you could have so that they remain to be a customer. Okay, so ganyan yung akin. Pero kung gusto mo talaga silang, kung nag-inquire and all, follow up lang siya ang kailangan. So may tamang proseso naman sa pagpa-follow up eh. Basta yung hindi yung pangungulit ha, iba yung nangungulit sa follow up ha. So may mga strategies yan for follow up. Okay? Gaano ka-effective ang automation? Eh, depende po yan, Roberto, sa ibig nyo sabihin. Ano po ba yung pagkakaintindi natin ng automation? Okay? Marami kasing aspect ng network marketing na pwede mo ma-automate. Anything that is repetitively done can be automated. Pero marami rin namang part na hindi mo ma-automate. So, kailangan nyo po ma-identify first. Okay? Kung ano yung automation for you. So kailangan maliwanag sa inyo yun. Kasi yung word na automation, super gamit na gamit siya right now and people want that because I think ang dahilan dyan is ayaw nating nare-reject. Yun ang pinakadahilan dun eh. But personally for me, may mga part talaga na kaya mo siyang ma-automate. Yes. And anything that is repetitively done should be automated. Pero kailangan may, and ito yung personal learning ko dyan, nag-work talaga ang automation basta marunong ka kung paano mo siya gawin. Oh, it's another skill set actually. It's another skill set na matututunan. So, pero some people are not willing to invest on that, like yung automation and all, kasi number one, hindi sila niniwala. Number two, feeling na hindi sila techy for it. Alam mo, wala silang tamang skills doon. Okay lang naman, edi go for offline. No? Grow it as ano. Personally sa akin kasi kung sa online, tsaka may automated ka, marami kang ma-reach out eh. Marami ka talaga ma-reach out. Oo. So marami kang prospects na you can follow up. Okay? So I hope may natutunan kayo sa mga questions na to. If you find value into this, click mo share, click mo heart, tag nyo yung mga ka-teammates nyo dito. Merry Christmas, everyone. You guys are all amazing. Continue to build your network marketing business. Ipanalo mo ang network marketing mo para sa pangarap mo. God bless everybody. Bye-bye.